Magandang gabi mga Maricoy. So ipagpapatuloy natin ang step 2 sa paggawa ng basahan. So for today's video, dahil tapos na nga tayong maglagay ng mga tela dito sa mga pako, is for the step 2 na naman tayo sa paghahabi. So dahil tapos na nga tayo, dito nga ang pinaka-last. So maglalagay tayo ng goma. Sa paggawa ng basahan mga Maricoy is gagamit tayo ng mga goma. Okay, naputo man na. So this is it. Kasi pag maghabi tayo, kailangan nating gumamit ng ang tawag na ito, goma or lastiko kasi para hindi matanggal itong mga nakalagay sa pako. So marami tayong lastiko dito dahil ang ating mga junakis ay naglalaro ng mga lastiko. So nilagyan ko na lahat para ano, pwede namang kung saan ka lang mag-uumpisa sa paghahabi, doon mo lang lalagyan, pero sa akin is nilagyan ko na lahat. So dahil dito sa pinaka-last, dahil ito ang pinaka-last na nalagyan natin ng tela. So dito tayo mag-uumpisa. Here's one. This is. So, ito yung step 2 sa paggawa ng basahan dahil yung una, step 1 is ang paglalagay ng mga tela dito sa mga pako. So, dahil tapos na nga lahat, dito na naman tayo sa step 2 sa paghahabi. So, tatanggalin lang natin to. This is, yan. Kita nyo naman mga Maricoy. Tatanggalin natin tong tela. This is, yan. So, dito tayo mag-uumpisa. Pasensya nyo na itong aking cellphone dahil hindi gaanong maganda ang kuha. So, ito yung first na tela. Kita nyo itong may black. Lagay lang natin yan dyan. Tapos, ito din. Di ba dalawang pink to? Itong isa is, ilagay din natin dito sa gilid. So, lagay lang natin. Wait ha, para makita nyo ng... So, yan lang, ginawa ko. Dito sa gilid isa, tapos dito din sa pinakauna, isa din na ano, tela. So, ito po. Na tela, dalawa po ito. Ayan. Kasi nga dalawa itong naka, di ba, pagka maglagay tayo dito sa pako, syempre magiging dalawa na yung tela. So, tanggalin na, ay tanggalin. Pasok natin itong maliit, ay maliit, itong black. Tapos, yan. Kasi nahirapan ako mag-isa lang kasi ako eh. Walang maghahawak ng ganon. Ganun yung ano niya. Tapos, ganun na naman ulit. Paulit-ulit. Ito yung sa step 2 mga Maricoy. So, napansin nyo naman na ang ginamit ko dito na tela, itong kulay pink is medyo manipis lang. Hindi siya gaanong makapal katulad dito sa may black na ginamit ko na tela. Pinalisan ko siya ng mas makapal para itong basahan na ginawa natin is medyo makapal siya. Wait lang, may natanggal dito na tela. Wala. Ayan. So, ganun lang. Paulit-ulit lang ito mga Maricoy. So, ganun. Wait. Ikaw ang kusog, Ginoo. Ikaw ang dalampana. So, pagkarating natin dito sa dulo mga Maricoy, ibabalik natin dito sa may pako. So, ganun lang. So, ito yung first na nahabi natin.
Nga, nahabi na natin itong first na tela, itong black. So, ganito yung kalalabasan niyan. So, pagkatapos dito mga Marikoy, pansin nyo naman itong pangalawa. So, ibaba lang natin yan. Katabi dito sa may black na tela. Ayan, iganyan lang natin yan. Basta ang unang tela is isa lang na pink, pagkatapos etong black. Pagkatapos, ibaba natin, dapat dalawa na siya, hindi na siya isa. Kasi nga isa yung dito sa una. So, ganun lang, baba natin yan. Pagkatapos, tatanggalin na naman natin ulit itong black. At maghahabi na naman tayo ulit. Ganun lang din yung proseso. Parang nagtitirintas tayo, ganun. Ang tawag nito. Basta naghahabi. Paghahabi ang tawag nito. So, ganun lang din. Paulit-ulit na proseso hanggang matapos natin to lahat. So, sana nasundan nyo ito para nga makagawa na kayo ng basahan. Ang importante dito is may hulmahan kayo. Kasi nga, pag sa akin pa kayo bibili, mas mahal talaga dahil isi-shipping pa natin yan. Kaya mas maganda pag kayo ang gagawa dahil may mga malalapit lang naman na nagbebenta sa inyo ng mga kahoy, pako. So, makakamura kayo kung kayo ang gagawa dahil may binigay naman akong sukat sa inyo, sukat ng gawaan ng basahan. So, eto na naman, dito na naman tayo, balik na naman tayo, balik na naman natin dito sa may pako niya. So, para hindi siya matanggal, kasi nga magla-lock pa tayo mamaya. Doon naman tayo sa susunod na video na i-upload ko is magla-lock tayo. Yun yung step 3. So, dito sa ginawa natin na video is step 2 tayo sa paggawa ng basahan at eto nga ang paghahabi. So, maganda naman yung kalalabasan nito mga Mare, black tsaka pink yung kulay na ginawa natin na basahan. Kasi nga, nung minsan na din akong gumawa ng ganito black tsaka pink, pinagpares ko. Maganda din kasi hindi din ano eh. Mas maganda din sa basahan kasi may dark na kulay. So, ganun lang din yung proseso mga Marikoy. Pagkatapos dito, pansin nyo ito, ibaba na naman natin yan. Tabi natin dito sa black. Ganun lang ang ginagawa natin sa paghahabi. So, congrats pala sa mga nag-message sa akin, sa mga nag-comment sa aking reels na alam na nilang gumawa. So, congrats, more gawa pa ng basahan at makakabenta tayo ng marami. Dahil napakalaking tulong to, extra income natin na nasa bahay lang is makakabenta tayo, makakatulong na tayo sa ating mga asawa. So, di ko na ipapakita sa inyo ang full video nito sa paggawa dahil medyo mahaba na. Basta pinakita ko sa inyo kung paano maghabi at eto nga ang step 2 sa paggawa ng basahan. So, this is it for today's video mga Marikoy. Mommy Jinjin po, maraming maraming salamat. God bless!